48. Ginabi tayo ng gusto. <laughs> Eh, sayang naman kasi kung hindi natin susulitin yung biyahe sa Grab Express. Okay mga kaswabe, nagbunga ang ating paghihintay. <laughs> Time check, 5:17. Merong pumasok na Grab Express. Good morning mga kaswabe. Araw na naman ng Sabado. Araw na sideline. Tara, biyahe tayo sa Lalamove at sa Grab Express. Okay mga kaswabe, shoutout muna sa ating mga kaswabe. Cat Trending Vlog at saka si Vlog ni Alvin. Shoutout dyan. Okay mga kaswabe, gaya ng dati, set muna natin tong trip A natin sa 0. Yan. Tapos full tank na rin tayo. Okay mga kaswabe, time check, 9:42 in the morning. Yun nga, araw na naman Sabado. Bukas na tayo, mag-online tayo sa Grab Express. Tingnan natin kung may mabook tayo. Yun muna, balik ako kayo. Time check mga kaswabe, 1:30 in the afternoon. Nandito tayo sa may Makati. May nakuha tayo sa Grab Express. Dadalhin dito lang sa Makati ang pick up, tapos dadalhin sa may San Juan. Pick up nga muna. Balik ako kayo. Okay mga kaswabe, time check, 1:43. So ang lapit lang, para mga 1.5 kilometers away lang yung pinag-pick upan natin. So na-pick up na natin dalawang paper bags. Dadalhin natin ito sa may San Juan, 7.5 kilometers daw. So paid by Grab Pay, so wala tayong sisingilin. Ayun lang muna mga kaswabe. Oh, medyo maraming sasakyan. Update ka lang kayo mamaya. Bye-bye! Okay mga kaswabe, time check, 2:26. Naibaba na natin yung dalawang paper bags dito sa San Juan. So hanap muna tayo ng paparadahan, tapos hintay ulit tayo ng booking. Balikan ko kayo. Okay mga kaswabe, time check, 3:06 PM. So habang naghihintay tayo, yun, may pumasok na booking sa Grab Express. Mga 300 meters away lang, tapos sa may Taguig raw dadalhin. Pick upin ko muna, maraming text si customer eh, maraming <laughs> instructions. Basahin ko muna, balikan ko kayo. Okay mga kaswabe, time check, 3:15. Na-pick up na natin, 7 food trays. Bali, dalawang eco bag lang naman siya. So dadalhin natin sa Taguig, sabi ni Waze, mga 4:07. Nandun na raw tayo sa 56 minutes, roughly 12 kilometers away. So yun, U-turn muna tayo mga kaswabe. Update ko kayo mamaya. Bye-bye!
Okay mga kaswabe, na-deliver na natin yung mga food packs. <laughs> Inaabangan pala tayo doon sa gate, hindi ko sila napansin. Kumakaway daw, <laughs> hindi ko napansin. Pero lumagpas pa ako, tinawagan ako. Ayun, time check, 4:18. So, ano muna, lipat tayo doon sa, try natin pumunta doon sa may Acacia Estates. Doon sa maraming mga DMCI na mga condo. So doon tayo magabang. Sana may makuha pa tayong booking sa Grab Express. Babalikan ko kayo mga kaswabe. Yun muna ang update. Salamat. Okay mga kaswabe. Nagbunga ang ating paghihintay. <laughs> Time check, 5:17. Merong pumasok na Grab Express uli. 3.4 kilometers away raw. Tapos dadalhin sa may Makati. So pick upin ko muna ito. Paid via cash ito. So pick upin ko muna. Bye! Okay mga kaswabe, time check, 5:49. So medyo nagkamali ng pin. So medyo umikot-ikot tayo pero okay naman na, na-pick up natin. Ano pala siya? Canvas para sa pang-painting. So i-deliver muna tayo natin daw mga kaswabe sa may Urdaneta, Makati raw i-deliver. Paid via cash, doon tayo sisingil. Okay mga kaswabe, time check, 6:38. Na-drop na natin yung canvas dito sa Urdaneta Village sa Makati. So yun, binigyan pa tayo ng tip. Labas muna tayo dito, tapos hintay pa tayo booking. Baka sana makakuha pa tayo sa pang-booking kay Grab. Yun muna mga kaswabe, update ko ulit kayo. Salamat. Okay mga kaswabe, time check, 7:35. So habang nagpapahinga tayo dito, tapos tayo maghapunan. <laughs> Habang nagpapahinga, naghintay tayo ng Grab. So may nabook tayo. Dito rin sa Makati, tapos dadalhin sa Pandacan, paid via Grab Pay. So yun muna mga kaswabe, update ko kayo pag na-pick up ko na. Okay mga kaswabe, time check, 7:50. Na-pick up na natin yung mga items, mga damit. Limang plastic bags ng mga damit. Dadalhin natin sa Pandacan. Sabi ni Waze, 21 minutes lang raw, 8:12 nandun tayo, 6 kilometers away. Paid via Grab Pay, so wala tayong sisingilin. Yun muna, bye!
Okay mga kaswabe, time check, 8:26 ng gabi. Si Waze oh, nagkamali oh, pinapasok ako sa one way. <laughs> Ayun, na-drop na natin yung mga damit. Hanap lang tayo ng paparadahan, tapos hintay tayo ng next booking. Sana makakuha pa tayo ng isa bago tayo umuwi. Yun muna ang update mga kaswabe. Update ko kayo ulit mamaya pag may nakuha tayo. Bye! Okay mga kaswabe, time check, 8:58. Mag alas 9 na. Andito tayo sa Taft, naghihintay tayo. May pumasok na booking dito rin sa Taft ang pick up, tapos dadalhin sa Makati. Pick upin ko muna ito para sulit ang araw natin. Update ko kayo mamaya mga kaswabe. Okay mga kaswabe, time check 9:08. Sus, wala pa yatang 600 meters yung pinagkuhanan natin. Pero pick up na natin, turntable. Dalhin natin sa Makati. Paid via Grab Pay to. Sabi ni Waze, 17 minutes lang raw, 4.3 kilometers. So, dalhin ko muna to. Bye! Okay mga kaswabe, time check 9:29. Na-drop na natin yung turntable dito sa Makati. Pinaiwan lang doon sa gwardiya. Yun. Hintayin, hanap lang tayo ng booking pa uwi. Tapos uwi na rin tayo. Time check 9:29. Okay mga kaswabe, naka 104 kilometers tayo ngayong araw na to. Tapos yan, nakapagpo-full tank na rin tayo. Compute natin kung magkano yung nakonsumo natin na diesel. Okay mga kaswabe, time check 10:48. Ginabi tayo ng gusto. <laughs> Eh, sayang naman kasi kung hindi natin susulitin yung biyahe sa Grab Express.
Okay mga kaswabe. So sa Grab Express, naka 1920 tayo sa 5 bookings. May nakuha rin tayong incentive na 120. Cash tips natin, 50 pesos. Wala tayong nakuha booking sa Lalamove. Diesel natin, 650. Tapos nag-budget tayo for car maintenance, 300 pesos. So take home natin, 1140. Kasi nga, halos 7 hours tayong waiting time.
So yun lang muna mga kaswabe. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod. Ingat-ingat sa pagmaneho para ang biyahe natin ay laging suwabe.